Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Si Don Custodio de Salazar y Sanchez de Monteredondo ay nabibilang sa mataas na lipunan sa Maynila. Sinasabing siya'y walang kapaguran, bantog, maingat, masipag, palaisip, matalino, mapanuri, mayaman, at iba pa. Nang pumunta siya sa Madrid, Espanya upang ipagamot ang sakit sa atay, walang pumapansin sa kanya. Sa mga unang buwan niya sa kanyang pagdating ay wala siyang nababanggit kundi ang Madrid, ang mabubuti niyang kaibigan, mga ministro, kinatawan, at manunulat.
Ako'y lumalagay na parang ama at tagapagtanggol. Ngunit kinakailangan ang bawat bagay ay malagay sa dapat kalagyan.
Dahil sa ipinamamalas na husay at talino ni Don Custodio, sa kanya ipinaubaya ang pasya kung itutuloy ba o hindi ang pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila. Nang gabing yaon ay may pagtatanghal sa Teatro de Variedades. Itatanghal ng operetang Pranses ni Monsieur Jouet ang una nilang palabas, ang Les Cloches de Corneville. 7:30 ng gabi pa lang ay wala nang mabiling bilyete para kay Padre Salvi at iba pang nais makapanood. Mahabang-mahaba na ang hanay ng mga taong nagsisipaghintay na makapasok sa entrada general. Nagkaroon na ng awayan sa takilya ng mga sinasabing pilibustero, mga lahi, ngunit ang mga iyo'y hindi rin nakapagpalabas ng mga bilyete, kaya't nang kulang na lamang ng 15 minuto sa 8 ay malaki ng halaga ang iniaalok sa mga upuan. Makapal ang mga tao sa papasukan at nakaiinggit na pagmasdan ang mga pumapasok. Tawanan, bulungan at batian ang maririnig sa mga huling dumating. May isang tila hindi natutuwa sa kaguluhan. Siya'y si Camaron Cocido, anak ng isang tanyag na angkang Kastila, ngunit nabubuhay na parang hampas lupa at pulubi. Kausap niya ang kanyang kaibigang si Kiko.
Dapat mong malaman na ang dagsa ng mga taong ito'y kagagawan ng mga praile.
Ngunit ang totoo, ang mga praile na pinamumunuan ni Padre Salvi at ilang hindi pari na pinangunguluhan ni Don Custodio ay tutol sa pagtatanghal na iyon. Pinariringgan ni Don Custodio si Ben Zayb ng tungkol sa kalinisan ng budhi, pananampalataya, mabuting asal, at iba pa.
Ngunit ang ating mga dulang sainete ay may mga salita't pangungusap na dalawang kahulugan.
Nasa wikang Kastila naman. Mga kahalayan sa wikang Pranses. Tao kayo, Ben Zayb. Alang-alang sa Diyos, nasa wikang Pranses, hindi dapat yan!
Habang naglalakad si Camaroncocido, napansin niya ang pagdating ng ilang mukha na di kilala. Iba't iba ang pinanggalingan at naghuhudyatan sa pamamagitan ng kindat at ubo. Noon niya lamang nakita ang mga taong iyon. Mga taong hindi mapalagay at parang noon lamang nakapagsuot ng Amerikana. Sa halip na magsipwesto sa unang hanay ang mga taong ito upang makakita ng mabuti, ay nagsipagtago at nagkanlong sa dilim.
Mga investigador kaya o magnanakaw?
Ang hudyat ay isang putok.
Opo.
Huwag kayong mabahala. Ang general ang may utos niyan, ngunit huwag ninyong ipagsasabi. Kapag sinunod ninyo ang aking utos, matataas kayo.
May pakana! Ingatan ang mga bulsa!
Masaya ang mga manonood, maliban kay Isagani na nakatanaw kay Paulita habang katabi sa palko ang karibal na si Juanito.